Eh, hindi kasi ako umiinom eh.
Tuloy ano? Ah, sige, sige, uminom ka.
Pasensya na kayo, talagang hindi ako umiinom eh. Kosa.
Hindi ka ba taga-uminom? Pwes!
Chuk chuk. <laughs> 6, 2, 8. Morning, Rose.
Hello?
Ay, aga-aga mo kumikerengkeng, ha?
Morning, oh, Aling.
Che! Abante mo, abante mo! Sisira tuloy yung araw ko.
Bye.
Teng, Teng!
Yes, boss.
Bakit ikaw ngayon lang? Kanina pa ako hintay sa'yo. Wala dating. Oh! Pamihira. Ano yan mga family mo? Puro wala kwenta.
<laughs> Ba, boss. Iba to. Iba. Nakikita nyo to? Bisikletang kulang sa gulong, pero export quality ang manibela. <laughs> Makina. Makina, pero hindi na kumakain ng sinulid. At, charan! Ah, boss, bubong na galing pa raw sa bahay ng dakila nating bayaning si Dr. Jose Rizal. 10 piso ko lang nabili yan. Pero antik yan, boss. Antik. At mahal yan.
Ano mahal, mahal?
Aray ko.
Ikaw masyado. Ulo kalawang yan ah. Ako tetano dyan.
Eh, boss, hindi naman pwedeng antik kung walang kalawang eh. Tignan nyo kayo, kinakalawang na rin.
Ano kalawang kalawang? Ikaw talaga kupat trabaho ha? Puro kalamon. Wala ka alam. Kain. Kain nito, kain nun. Buti sa'yo, pakain, buwaya.
Ano?
Buwisit, buhay ito.
Pirang buhay ito. Ako nagdala sa kalye. Ay,
Alam mo, Teng Teng, walang gamot sa...
Wala namang gumagamot sa unggoy.
Matigas ka na, ha? Lalaban ka ba?
Sinabi ko ba? Yun.
Oh, ito yung sukli mo.
Good evening, Rose. Good evening.
Good evening.
Hoy! Ikaw talaga. Ang lakas ng loob mo manligaw sa pamangkin ko. Naku ha, parang gusto mo makatiklo na imported. Rosemary, go inside.
But Auntie, I thought you wanted me to.
No. The diseases are waiting. You wash the diseases.
But Auntie, how can I? There's no water.
There is in the timba. And then you get the tubs, and then you bush.
Auntie, what's tabs and bush?
Naku naman. You get the tabo, and then you buhos.
Rosemary, here is for you.
Thank you.
Wow, Teng Teng, ang cheap mo naman. Pandesal.
You return that Filipino bread.
But Auntie...
The diseases is waiting.
Ikaw naman, Teng-Teng, sa susunod, tsokolate na may regalo mo.
Hoy, yung mga pinggan na asikasuhin mo. Sige. O ikaw, ba't nakatunga nga ka pa riyan?
Aalis na ho ako.
Teng-Teng.
Ho?
Sa susunod, maghilod ka muna bago ka mang-istorbo ng ibang tao, ha?
<laughs> Eh, Aling Tinay, nakakasiguro ba kayong ako naaamoy nyo?
Ano ibig mong sabihin? Aba, walang yan to, ah!
Wala ho, wala ho. Hindi.
Walang iya ka! Ano ibig mong sabihin?
Alis na ho ako.
Walang iya ka!
Ay, bye-bye, Rosemary!
Huwag ka makabalik-balik dito! Judas, Kaipas, Barabas! No? Kain kayo, kain, kain.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Teng, teng. Teng, teng. Teng, teng. Teng, teng. Teng, teng. Teng, teng!
Tuloy!
Teng, may problema ako eh.
<laughs> Palagay ko ako rin eh.
May sakit ang lola ko.
<laughs> Oh. Sinasabi ko na nga ba't ako yun eh. Eh, akala ko ba tapos na yung padasal ng lola mo?
Eh, ibang lola naman ito eh.
Lang yan naman, Bugoy. Napakarami naman lola. Eh, buwan-buwan na lang, may nagkakasakit. May namamatay.
Eh, Teng, malaking pamilya namin eh. Eh, maaari sana eh, pahiramin muna ako dyan kahit na magkano. Eh, para pambiling gamot lamang sa lola ko.
Eh, ilan taon na ba yung lola mo?
Eh, mga 89 anyos na eh.
Naku, <laughs> Bugoy. Mabuti pa ipagpahingay mo na lang yung matanda.
Hoy! Mahal na mahal ko lola ko. Huwag mong pinaglululo ko yun.
Aray ko. <laughs> Huwag ka masyadong sensitive, Bugoy. Kasi yung pera ko, nagkataon din na nagkasakit yung lola ko, eh, naibigay ko na dun sa na-donate. Yung pera ko, <laughs>
Baka gusto mo natin yung mukha mo, ha?
Pare Bugoy, wala namang ganyanan. Eh, may ambisyon pa ako mag-artista. <laughs> Eh, hindi naman ako magsisinungaling sa'yo eh, kung ganitong gagawin mo ng chicharon yung mukha ko eh.
Talaga bang wala kang pera? Ha?
Wala akong pera. Next month.
Ano yan?
Eh, pare, wala lang naman yan. Tansan lang.
<laughs> May pera ka naman pala eh.
Pera? Saan?
Eto, kaya pautang muna ha.
Ha? Eh, hindi akin yan eh.
Ah, ganun ba?
Eh, pare Bugoy!
Bakit? Eh, hindi mo na alam na may pera to ah. Kaya sabihin mo kung sino naghanap, eh hiniram ko muna.
Eh, pare Bugoy, sandali lang.
Ha?
Eh, paano kung tanungin ako nung may-ari kung kailan mo babayaran? Ano sasabihin ko?
Sabihin mo, babayaran ko siya. Kung may pera na ako.
<laughs> Walang pera. <laughs>
Pare Bugoy. Bugoy, yung pera. <laughs> Kala mo, ah. <laughs> 10, 20, 30.
Uy!
Ay.
Anong ginagawa mo dyan?
Nothing.
Ooh, you're thinking of Teng-Teng, ano?
Of course not. You go to sleep na nga, Yoyong.
Kaya pala sarap na sarap ka nung kinakain mo yung pandesal, eh.
You shut up na, Yoyong. I'm getting mad.
Ito, ang daming pagkain, oh. Pwede natin kainin to. Yan, ang dami.
Hoy! Ano niyo yan?
Pagkain namin.
Pagkain niyo? Huwag kayong kumuha dyan. Marumi yan eh. Ha? Oh, sa'yo na yan. Ano mo to?
Kapatid ko.
Eh, huwag ka kumuha dyan ha. Marumi yan. Kung kailangan niyo pa, puntahan niyo ako sa bakalan. O si Teng Teng. Marumi to eh. Magkakasakit kayo nito eh, ha?
Salamat po.
Oh, pakabait ka ha.
Po.
Lang yung buhay to. Eh, mateteto na ako sa dumi ng mga damit na nilalabhan ko eh. Walang yatong kalsonsilyo ni Chua. Air condition ah.
O, ayan. Laban mo pa. Kailangan ko yan bukas.
Oo.
Oh, Teng, sa motor yan. Ikaw talagang labo mo. Oh. Sabi ko sa'yo, plansahin mo maong ko dahil may lakad ako mamayang gabi. Ayun, nakatiwangwang pa rin.
Hoy, unahin mo yung sa akin, ha?
Oo.
Unahin mo sa akin, ha?
Oo ba?
Teka pare, may bote ko ron, eh. Tara.
Eksakto. Tara.
Bihirang buhay ito. Ako na naman ang maglalaban ng lahat ng damit nila. Hmm? Hmm? Visit! Kayo maglaban yan!
Alam niyo, Nay, Tay, Lo, siguro, kung hindi niyo ako iniwanan kagad, siguro hindi kalawang negosyo ko ngayon. Siguro doktor na ako. Pero, ganyan daw talaga ang buhay. Konting tiis, konting tiyaga. Pag wala raw tiyaga, <laughs> walang nilaga. Pero, pinangako ko sa inyo, Nay, Tay, Lo, darating din ang araw, maipagmamalaki niyo rin ako. Pangako ko sa inyo.
Hindi pa ba ho siya karapat-dapat na tulungan, Lolo? Sa tingin ko naman, hoy, siya'y isang taong may gininto ang puso.
Marami pa tayong pagsubok na dapat gawin
Sige ho.
para masiguro natin ang katapatan at kalinisan ng kanyang kalooban.
Aalis na ako.
Mukhang natagpuan niyo na ang matagal niyo nang hinahanap, Lolo.
Palagay ko nga. Palagay ko nga.
Sige, inom lang kayo. Ako ang bahala. Walang problema.
Wala tayong beer.
Ah, beer pa nga. Ah, Bocho, kunin mo yung beer natin.
Sige, dalhin mo.
Ha? Asan?
Teng, teng,
Ay, ay, Teng, Teng, sandali lang, sandali lang.
Teng, Teng.
Teng, halika, inom muna tayo.
Naku, eh, may lakad pa ako dun eh. Sa...
Pambira naman to, walang pakikisama. Paminsan-minsan lang imbitahin, di pa ako mapagbigyan. Halika, halika naman tayo. Teng, halika.
Eh, kamusta na yung lola mo? Yung may sakit?
Sino Lola? Ah, okay na yun.
Magaling na siya?
Ah, patay na siya.
O pare, liga.
Oh, bakit di ka uminom? Ah, Bochok! Ah, kuya, baso, baso, dali.
Oh, huwag na.
Ah, beer. Oh, upo, upo ka, upo ka.
Eh, hindi kasi ako umiinom eh.
Tulungan ako. Ah, sige, sige, uminom ka.
Pasensya na. Eh, pasensya na kayo, talagang hindi ako umiinom eh, Kosa.
Hindi ka ba taga uminom?
Konti lang.
Pwes!
Chuk chuk. 6 2 8. Ito. Ito yung bahay ko. Ito. Boss! 96 2 8. Boss!
Ah, boss! Merry Christmas, boss! Happy New Year, Happy Valentine's, All Saints Day. <laughs>
Ano nangyari sa'yo? Pasok! Pasok! Bakit lasing?
Hindi ako lasing.
Walang ya sa tingting, ha? Ako palaki sa'yo. Ako alaga sa'yo, iwan kalulod dito. Tapos lagi ka lasing ko.
Hindi man ako lasing.
Walang ya buweset sa tingting, ha?
Boss, hindi naman ako lasing. Nakainom lang.
Buweset! Ikaw, ha? Bukas palayas ko sa'yo. Walang ya ka. Hala, tulog! Oh, tulog! Ikaw, tingting, ha? Talabaho bukas. Pag hindi talabaho, ako paktay sa'yo.
Lisa, sa susunod hindi na maaari ito. Alalahanin mo, tao rin ako may pangangailangan.
Eh, akala ko ba mahal mo ko?
Kung hindi ba kita mahal, eh, gagawin ko ito.
Gusto ko nang umuwi.
Oo na, oo na.
Oh, bakit?
Wala na tayong gaso.
Eh, hindi ba kalalagay lang natin?
Wow!
Bakit?
Nag-leak na naman yung tangke. Sige, diyan ka muna.
Oh, saan ka pupunta?
Eh di maghanap ng gas station.
Sasama ko.
Diyan ka na lang. Baka mawala pa yung auto eh. Patayin ako ng airpod ko. Tinakas ko lang yan.
Rody, akong maiiwang dito mag-isa.
Diyan ka na lang. Sandali lang ako. Oh, ilock mo na lang yung door sa windows, ha?
Rody!
Oo.
Bilisan mo, ah!
Oo.